Wait, hello, hello, hello. Ha hi mga karels. Ito na guys. Ah, lumantad na po si Zaldy Co guys. Mabuti daw na eh, masiwalat niya bago siya mamatay. Wow, lima pala yung ito sila guys. Parang naguguhit ka lang ng star. one, two, three, four, five. Kasi may apat pa kasi na ano guys na talagang nagmi-meeting guys, na si Dayunyor, si Sikmina, si Bersamin at saka si Romualdez. Diba? Nagmi-meeting ang mga ito guys na paano nila ma yung unprogram, paano nila ma-insert ngayon. O, di ba nagmi-meeting sila? Yung naalala yun yung sa part one, sabi ni Zaldy Co na yun na ano, yung brown leader na ano, na bag galing sa abroad. Ngayon, pauwi na sila ng Pinas guys, naiwan ito guys. Binalik ito ng ano ng P S G, sabi ni Dayunyor eh maiwan ng lahat, huwag lang tong leader leader brown bag na to. Naku, doon pala guys nak, nakapaloob yung mga plano nila sa unprogram, paano yun i-insert sa pamamagitan guys ni Zaldy Co. Kasi sa ano ni Zaldy Co guys, ito kasi siya sa appropriation guys, meaning sa allotment. Oh, di ba? Ah, siya ang magbibigay. Ito naman si Ida Junior guys, yung sa brown leader bag niya, doon na yung lahat pala nakalagay guys, yung lahat ng ahensya ng gobyerno eh bawasan. Bawasan talaga guys dito sa unprogram. Wala talaga si ito si Auntie Claire, sabi ni Auntie Claire, kung magnakaw si B B M eh sa N E P na lang. Hindi man pwede doon sa N E P kasi mahalata, may transparency doon. Eh dito sa unprogram kasi hindi makikita, sila-sila lang po ang nag-meeting, sila lang po kung paano nila gawin ito. Oh, di ba? Oh, naalala no, di ba pum-, nang nag, nagpagamot si Zaldy Co sa ibang bansa, ano nangyari doon? Uuwi na sana yon guys. Ito guys, sabi ng apat na to, sabi ni Romualdez na huwag ka lang uwi kasi sabi ng Pangulo, kami na ang bahala sa iyo, di ba? Oh, di ba? Kaya pala huwag kang uwi, parang magmukha kang nagtatago at saka magmumukha kang mastermind eh. <laughs> Oh, di ba? Ito pala yung plano nila guys, para ang magmumukhang mastermind dito is si Zaldy Co. Ngayon, anong sa inyo dito? Kasi yung itong unprograms na to, wala man talagang ano to, walang ibang mag-a-approve nito.
Kung hindi ang chief executive. Sino ang chief executive? Alam niyo niyan sino ang chief executive natin, di ba? Siya mismo ang mag-a-approve niyan. Oh, di ba? Sabi niya pa noon, eh, eh, ano, mabuti daw, sabi ni Ate Claire na ang Pangulo daw ang nagbubunyag ng lahat. Eh, defense mechanism niya lang yan para di mahalata, para ang mga tao eh maano na, maawa sa kanya. Ang totoo diyan, ito guys, may chief, uh, yeah, may Executive Order ninety-two. Anong nakapalaman doon, nakapaloob doon? Ang, ang, ang program funds pala guys, presidente lang pala guys ang maka-approve. Oh, ngayon, anong masin nyo dito sa chief executive? <laughs> Litson paksiw kayo dyan. <laughs> Lahat kayo, parang litson paksiw kayo ba? Litson kayo dyan. Yutang ginimis kayo kung si Maharlika ba? <laughs> Natatawa ako dito. Eh, <clears throat> ano palagay mo sa amin? Bubo? Bubo ang mga Pilipino? Oo, ito malapit na. Malapit na talaga nating malaman guys. Ito, ito lang muna guys. <laughs> Ah, good day. Thanks for watching.